Nag-iihaw kami guys ng ulam namin ngayong tanghali. Tinakpan namin ng dahon ng saging para hindi langawin.
Ah?
Ayan. Diba? Diba guys? O yan. Ah, yan ang labahita.
Yummy!
Ito naman yung pusit.
Yes! Yummy! Yes!
Okay. Tamang-tama lang sa aming dalawa yan. Dalawa lang naman kaming kakain guys. Ayan. Naglaga na rin ako guys ng talong. Thank you nga pala kay Ate Janet, siya nagbigay nitong native na talong. Manamis-namis siya guys kasi bagong harvest. Ayan na guys, kakain na tayo.
Wow!
Baka sabihin nyo, puro sa akong pagkain kasi wala na akong blinag kundi pagkain, kumakain, ayan.
有人。
Kain na tayo guys. Ayan. Ihaw ang ulam namin ngayon. Masarap ng ulam natin ngayon guys. Inihaw, yung papshi. Ayan. Ayan. Talong. Mm. Pili ka na lang sa usawa. Gusto mo ng suka, suka. Gusto mo ng toyo, toyo. Dalawa lang kami kakain ng papshi. Mm. Itong labahita isda, sinusundan to ng langaw eh. Sarap. Mm.